Let's do a scene. Alam mo, we requested for this because you do comedy, di ba?
Sige, sige, sige.
I'm always amazed at how you guys make people yung laugh. Sometimes without knowing it, di ba? So may eksena na, Bonito Jay, halika dito. So ang eksena, paano ba? Ang eksena?
Kami po ang mga barangay tanod.
Barangay Tanod, kinuha ko kayo.
Yes. Tit boy, yes.
Oo, tapos, susugod tayo dahil
Sa akin.
sa paluwagan, ang may hawak ng pera ay si Arlene. Okay. Naniningil ako. Dinideny niya.
Yes.
Oo, ang direktor natin si Direk Al. Okay, Direk, nandito kami.
Anong gagawin?
Okay. Ready kami anytime.
Anong gagawin natin? Blocking natin. Ito yung bahay
Oh, yeah.
<laughs>
mo.
Okay.
Excited ako.
Nasa labas siya.
Okay.
Pero siyempre,
Kakatok ba siya o bubuksan ko siyang pintuan o wag?
hindi. Makikilala mo yung boses niya. So,
Oh.
Oh! Ay!
pag nakilala mo yung boses niya, alam mo sisingilin ka.
Oo.
Alam <laughs> mo may
Oh.
Okay.
atraso ka sa kanya.
Okay.
Okay.
So, tignan ko nga kung paano mo gagawin na magpapalusot ka na wala ka dito.
Okay.
Pagkatok niya, tapos, pero pipilitin siyempre ng mga barangay tanod na
Ah, okay.
Okay.
makapasok, ha?
Okay.
Okay.
Sa, yung sa latter part.
Ah, sige.
Okay, yun yung blocking natin.
Okay.
Okay.
Ito yung pinto, kakatok, magsalita ka para marinig niya yung boses mo.
Okay. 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 Okay.
Okay.
Okay. Okay.
Kunyari, may ginagawa.
Ready?
Nagluluto ako, direct.
Galingan natin, ha?
Yes.
Okay, nagluluto.
Si Direk Al, si Direk
Okay, ready?
Nagluluto, nagluluto.
Al yan, ha? Okay.
<laughs> Okay, lights. Okay, camera.
<laughs>
Action!
Tok, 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 tok. Arlene! Arlene! Alam mo, nung isang araw, pumunta ko dito, sigaw ako ng sigaw, hindi ako sinasabi. Arlene! Arlene!
Bukas yung ilaw eh.
Andyan yan. Kaya nga kayo, gawin nyo nga ang mga trabaho nyo. Arlene!
Nako.
Arlene!
Ah,
Andyan ka! Naamoy namin yung niluluto mo. Huwag kang magkaila.
sino po sila?
Diyos ko, siya yun yung, sino po sila? Si Boy to! Naniningil lang ako, yung paluwagan ko, kailangan, kailangan ko, Arlene, magbabayad ng tuition fee ang anak ko!
Ay, nako, wala ho dito si Arlene na malengke.
Eh, hindi ako naniniwala, ikaw yun, Arlene, ikaw yun.
Hindi
Arlene, magsabi ka na ng totoo. Kita nyo? Nakita nyo?
ako to, hindi ako to.
Tulungan nyo ako. Pasok, pwede.
Cut, cut, cut.
Oh.
Okay. Papapasukin mo.
Okay.
Papapasokin na. No choice na ako, kawawa naman.
Oo. Pero magdi-disguise ka.
<laughs> Ang ganda.
Wow, ang hirap! <laughs> Okay.
<laughs> Magdi-disguise ka na hindi pa rin ikaw si Arlene.
Okay.
Okay.
Ha?
Ah, ako naman eh, pagpipilitan ko na siya.
Okay. Okay.
Pero hindi mo siya makikilala. O, yun yung eksena.
Ah,
Okay.
Okay, game.
okay, okay.
O, ready?
Sige.
Okay.
Okay. Okay.
Change angle tayo, ha?
Okay.
Dito at saka dito yung isang camera.
Dito.
Okay, ready?
Alright. Sige. Okay.
5, 4, 3, 2, action!
Arlene, para mo ng awa, buksan mo na, mag-usap tayo. Kailangan, kailangan ko yung pera.
Eto na, ito na!
Ha?
Oh, ano bang problema?
Ikaw si Arlene, di ba?
Hindi ako si Arlene.
Ala!
Wala nga si Arlene. Ako si Nadia Montenegro, kaibigan niya. Pinaghintay niya ako dito dahil namalengke ang tao.
Di ba artista yan? Siya na ba yan? Oo, hindi ko alam.
Ako si Nadia Montenegro, hindi ako si Arlene.
Hindi, hindi, hindi ka si Nadia.
Ano bang problema ni Arlene?
Hindi si Nadia kasi diretsang kausap.
Ah, ganun ba yun?
Oo, diretsang kausap. Oo, oo.
O eh, ano bang problema?
Ang problema, yung paluwagan.
Oh.
Dapat ibinibigyan na sa akin ng pera. Eh, pinagtataguan ako. Hindi, hindi. Ikaw si Arlene. Ikaw.
Hindi ako si Nadia Montenegro.
Ah!
Hindi niyo ba alam?
Hindi si Arlene.
Tignan niyo.
Nalilito na ako.
Oh. Alam niyo, lagi kami pinagkakamalian ng mga tao.
Totoo? Nagsasabi ba ng totoo ito? Parang siya rin. Parang siya?
Oo.
Ha?
Lagi yan. Oh, tignan mo.
Talaga?
Galing nga ako sa Navy, oh. Oh. <laughs>
<laughs> Ang galing.
Ay.
Napakahirap pala mag-artista. <laughs> That Kind of Love, kailan ba mapanood?
July 10.
Wow! Abangan po natin lahat yan.
July 10.
Nationwide.
2024, ah.
2024, oo.
<laughs>
Hindi ba?
Tapos, tomorrow is the premiere night.
2024. Suportahan po natin si Arlene, si Al, at of course Barbie and David at lahat ng mga kasamahan. <laughs> And this is directed by?
Cathy Camarillo.
Wow, congratulations. But we have to do fast talk. Hindi pwedeng hindi natin gagawin ito.
Talaga. <laughs>
<laughs> Okay. This is Arlene first, okay? Tama ba ako? Yes po. Okay, Arlene. Chismosa, banidosa.
Banidosa.
Sexy, pretty.
Sexy.
Maangal, maangas.
Maangas.
Matalak, madaldal.
Pareho yun eh.
Muhlach, bulak.
Muhlach.
Aga, gabi.
Aga.
<laughs> Describe Aga bilang kapatid.
Mabait.
Pinakamayaman sa mga Muhlach.
Amalia.
Pinakakuripot sa mga Muhlach.
<laughs> Amalia. <laughs>
<laughs> Pinakamaintriga ang buhay sa mga Muhlach.
Aga.
Pinakamaganda sa mga Muhlach.
Ako? <laughs>
<laughs> Basta Muhlach,
Mababait na tao.
aktor na naging crush mo.
Oh my gosh!
<laughs> Oh!
Enrique Gil!
Aktor na naging boyfriend mo.
Ronel, ano ba nga? Victor.
Victor.
Yes.
Artistang best friend mo.
Nadia Montenegro.
Artistang nakaalitan mo.
Nadia Montenegro.
<laughs> Family first, self first.
<laughs> Family first.
Lights on, lights off.
Oh my gosh, lights off.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
With family.
My kind of love is...
A compromise.
Oh, that's true.
<laughs>
Maraming, maraming salamat.